Hello po ulit. Magandang umaga. Dating gawi. Kalalabas ko rin laang. Pero medyo maaga ako ngayon. Eh, mamaya kasi, papasok ako alas 2. Siyempre, konti lang ang tutulog natin. Kaya, inano ko na mas maaga lumabas. Sa ngayon, no, okay naman at wala na ulan. Maganda ngayon panahon. Di tulad nung nakaraan ng Sabado, ay talagang basa ako ng ano, nung gabi. Ano nga pala? Kayo ba gaano karami utang ninyo? Paano nyo minamanage ang utang nyo? Kasi ako, nung nagtatrabaho na ako, paano na regular ako sa trabaho, ang unang utang ko ay ATM. Nagsanla ako ng ATM. Tapos, nung nakasanla ang ATM ko, nung ako'y nag-asawa at nagkaroon ng anak, SSS loan naman ang aking ginamit. Paminyag ako eh. Tapos, oh, noong panahon na medyo okay-okay pa yung sweldo, ito na. Meron akong, nagpa-member ako ng isang co-op doon sa pinagtatrabahuhan ko. Kumbaga, may savings, tsaka pwede ka mag-loan. Kaso nung habang tumatagal na, nagka-problema na ako sa utang, at nagka-problema na sa kalusugan ng misis ko dati, eh, inano ko yung ano, tinanggal ko yung co-op. Yung parang loan namin sa loob ng trabaho. Niresign ko yon para makabawas ako ng utang. Yung panahon kasi noon, kumbaga, nagka-problema kami. Eh, dahil sa stress, na misis ko, nagka-problema siya. Na-confine siya. Di ko na kukwento kasi yung nangyari. Eh di, ang ginawa ko, hinanok mo na yon. Tinanggal ko. Yung Dahil natanggal ko yon, medyo maganda-ganda yung sinasweldo ko kasi may mga OT. Nakasala pa rin man ang ATM. Ito, kumuha kami ng pang video okay. Ano rin, sa application yon. Hindi ko na ibabanggitin ang pangalan. Tapos noon, tapos ng video okay, hindi pa natatapos yung aming utang, loan doon. Bumayad na kami ng panibagong loan sa isang malaking kumpanya, online naman din yon. <clears throat> Isang 10, isang 20. Yung 10, 1 year na bayaran. Tapos yung 20, ay 3 taon. Doon ko naramdaman yung sinusweldo ko ay talagang kulang na kulang na. Kaya nagka-problema ulit kami ng asawa ko. Ako ng sumbatan, nag-away-away na kami dahil nga kukunti lang yung sinusweldo ko. Hanggang sa pagdating ng panahon, ako na mismo yung umalis. Kasi nga, nagbago ang ugali. Pero di naman ako nagtanim na sama ng loob sa kanya. Kasi nga baka ako naman ang kaproblema sa kalusugan. Siyempre, yung sama ng loob, pag kinimkim mo kinimkim, eh mangyari, baka atakin ako sa puso. Sa matotal, yung utang ko naman doon sa, ano, sa dalawa, sa tatlo, dalawa doon sa, yung isa sa, ano, sa video okay, at isa sa, dalawa pala sa, ano, sa rin ko pala sa online. Eh, nabayaran ko naman yun. Kaso lang, noong nag-pandemic, kasi may utang pa nga ako, ang problema naman doon, dahil sa hindi na sinabi sa akin na ma-penalty pala, lumaki ang penalty ko. Doon ako natuwa, doon ako nainis, yung sa laki ng penalty ko. Parang inabuso nila yung batas.
Hindi nila sinabihan na agad ako yung sa utang ko nakaraan, yung utang ko, eh dinagdagan ng penalty. Doon ako nag-visit. Kasi nga, may batas nga dati, tungkol ko sa ano, sa dahil pandemic. Ang problema naman, inabuso naman ng ano, ng kumpanya na yun. Sa inis ko, sa galit ko sa kanila, kung ano-ano na mga nasasabi ko. Kaya, ang ginawa ko na lang, tinapos ko lang yung aking ano, yung aking hulog, yung utang ko sa kanila. Yan ang problema, hindi ko na binayaran ang penalty. Natuwa ako eh. Isang nga sa uri ng panloloko yun sa ano, sa tao na hindi nag-ano sa ano. Kung ikaw ay isang malaking kumpanya dapat, tapahin mo yung ano, yung tao. Kasi sa kanya, hindi. Dire-diretso kahit tayo nagbabayad. Kaya kakatahan ng mga yon, kalokohan, bumabalik din sa kanila. Kung kaya kung ano mga pinagsasabi, kung kaya kung ano mga pinagsasabi sa kanila. Kaya natuwa ko eh. Nainis ako. Kaya panahon na yun, hindi na ako, ano, hindi na ako repeat sa kanila. Ay, bahala sila. Ang mahalaga sa akin, nabayaran ko na yung utang ko, pati yung tubo. Yung laang yung penalty, hindi ko na nabigay. Ano lesson learned doon sa, ano, sa pangyayari na yun? Huwag pagsabay-sabayin ng mga loan kung hindi kakayanin ng sinusweldo mo o sinusweldo ko. Kasi mahirap kasi makompromiso isang utang na hindi kayang bayaran. Kaya yon, dala ako sa utang. Kung tutusin, dala talaga ako sa utang. Kaya ayaw ko mangutang na mangutang eh. Kaya sa ngayon, dahil yung baka makapangutang ako sa ano, sa Pag-ibig para Para pantustos doon sa pangangailangan ng anak ko sa pag-aaral. Yun ang gagawin ko muna. Kaya kailangan magtiyaga hanggang sa kumita tayo sa ibang paraan. Kaya nga ako nagsusumikap eh. Pagka ano eh, sana eh, sa awa ng mga makapangyarihan eh, mabigyan tayo ng ano, pagkakataon na kumita sa magandang paraan. Habang ako nagtatrabaho, may regular akong trabaho, meron ako ibang pagkakitaan. Alam ko naman eh, pagdating ng panahon, ibibigay ng ama yan sa akin. Hanggat magtiyaga ka at ibibigay sa iyo ang nilaga. Kaya nga ano eh, mahirap sa isang tao ang maraming utang. Isa masisira ang pamilya, tutuusin. Mababaw na dahilan, pera, utang ang pinagmulan. Ang utang kasi, nakapagbabago ng ugali. Nagiging agresibo. Nagiging agresibo sa pagdepensa sa sarili. At kung ano mga pumapasok sa isip, dahil sa stress. Yun lang naman, wala namang ibang ano. Eh, ilang minuto na ba? Uy! <laughs> Nakausap ko yung aking isang kumpare. Eh, mas malaki pa problema sa akin ngayon. Isang araw ko na ikukwento sa inyo kung ano ang problema niya. Kumpare ko, yun ang kumpare ko na kinakwento ko nakaraan sa inyo. Kaya nga ano eh, di ko yung hindi ng mga yun eh. Kasi yung mga yun kasi, tunay kong kaibigan. <clears throat> Ay, laki ng ano, laki ng bill nila, nasa 500,000 na. Kidney failure ng ano, ng asawa. Andito pa naman sa private hospital, eh, mahal talaga sumingil doon. Emergency na kasi. Sa susunod, eh, pag ano, ikukwento ko sa inyo kung ano yung ano, kung ano makukuha kumpirmasyon sa akin, kumpare. Siya ho. Siya, hanggang dito na lang po. Maraming salamat.